Inamin mismo ni Bronny James kung ano ang pakiramdam ng napilit sa N B A, mga idol. Maraming mga eksperto ang naniniwala na itong si Bronny James ay hindi pa N B A ready. Kaso malakas ang kanyang kapit, mga idol, at heto nga nasa Lakers na siya. Subalit ngayon na siya isang ganap na manlalaro sa N B A ay kinakailangan niyang magsakripisyo. Sa ngayon, paunti-unti na nga hong ini-insert ni Bronny James ang kanyang sarili sa totoong laban sa N B A at kabilang na yung mga sakripisyo. Isa na nga doon ang malayo sa kanyang mga minamahal, especially sa kanyang nobya. At bago nga ho magsimula ang laban ng Pistons at ng Lakers, nagpost pa siya sa kanyang Instagram na namimiss niya na ang kanyang nobya dahil nga sa mga laban ay hindi sila magkasama. Sa ngayon, palipat-lipat muna si Bronny James sa Lakers at sa South Bay Lakers sa G League, mga idol. Pero ayon naman kay Coach J J Redick, nakadepende ang kanyang hinaharap na mga laban sa kanilang team mismo sa kanyang maging performance sa G League. Sa planong gawin ng Milwaukee Bucks na available si Brook Lopez sa usapang trade, lumitaw ang pangalan ng Golden State Warriors bilang isa sa mga interesado sa kanya, mga idol, especially no off-season nung naghahanap ng big man ang Golden State Warriors. Subalit ngayon, mga idol, mukhang sila'y nagdadalawang isip na. Sa ngayon kasi ay mukhang okay na ang kanilang center rotation at mukhang wala naman silang problema patungkol dito. At sa ngayon, kitang-kita naman ang epekto nito dahil sila'y mayroon ng kartadang six wins and one loss. Ayon naman sa mga fans nila, kung sila'y magte-trade pa para kay Brook Lopez, siguradong masisira lamang yung kanilang chemistry, yung kanilang koneksyon sa isa't isa. Huwag na lang daw muna, panatilihin na lang yung kanilang kasalukuyang lineup para sa season na ito. Nakaangat na ang Denver Nuggets galing sa PUROK thirteen at ngayon sila ay nasa pangwalong posisyon na mayroong kartadang apat na panalo at tatlong talo. Sa pagsisimula ng season na ito, kabilang ang Nuggets sa mga nahihirapan na magkaroon ng magandang panimula. Sa isang kupunan na mayroong Nikola Jokic at Jamal Murray, ibang-iba na sila ngayon. Si Jokic nasa tamang kalagayan, pero itong si Jamal Murray ay hindi na nga ho katulad nung dati pa. At sila'y nawalan pa ng isang Kentavious Caldwell-Pope na isang magaling na role player para sa kanila. Subalit ngayon, mga idol, kitang-kita naman dito kung gaano nag-improve itong numero ni Russell Westbrook sa kanilang mga nakarang laban. Sa Toronto Raptors nga, siya'y pumuntos ng twenty-one points para matulungan ito. Hindi pa naman nagpapanik ang Nuggets considering na nagsisimula pa lang ang season na ito.